Welcome back mga ka-TX. Ngayon, na-try natin yung ano, yung PIP version 2. Ang kanina, na-try natin yung ano, yung auto scan. Tapos, yung ano niya, yung settings, nilagay ko lang sa ano, mga 50% o 60%. So, ay nakaganda naman ito, manually mo ma-adjust yung ano, yung sa Maria kasi naka-digital na, kuma-auto ano na siya, naka-set up na lahat. Yan. Ito naman, manually siya i-adjust. Ngayon, nakalagay sa ano ko dito, sa manual balance is 1, 6.6 or 6, pwede na rin. Tsaka ito naman, nakalagay sa akin, mga sabi natin, no, kanina 50. Ngayon, nilagay ko sa mga 7 to 80, mga 7.5. Ang sensitivity niya, tinaasan ko na konti. Para yung sounds mode, gumana yung ano, yung sounds. Ngayon, try natin siya uli, ha, mga ka-PX. Ang ginagawa kasi, no, aral ako na aral dito para marami tayong malaman. Yan. Para yung iba naman, ma-share ko rin yung ano, yung konting knowledge natin. Kasi mahirap talaga pag wala tayong alam. Medyo talaga mahirap. Yan. Kaya non-stop yung ano natin, learning, no? Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy ano natin. So, sa ngayon, try ko i-ano to, i-connect ulit. Pero gagamit ako ng manual. Manual scan. Yung kanina kasi auto scan yung ginawa ko dun eh. Yung kanina. So, ito pangalawang video ng PIP. Yan. Panoorin nyo mga ka-PX. Sa may mga gusto lang ha. Sa mga may ayaw, ay huwag nyo na panoorin para di kayo mainis. Kasi iba naiinis eh. Yun. Yan. Usually, gumagamit nila ito. Try ko itong gamitin ngayon. Yan. Kasi Maria, yan ano nakatulong sa akin nung una. Maria, tsaka yung Tesla, yan. Tsaka itong ano ko, itong international na ano, Garrett. Yan ang nakatulong ko. Pero sa ngayon, iba naman ginagamit ko, yung medyo madali na gamitin. Pero ito, balak ko i-try ko. Titignan ko rin yung ano ko, try ko yung sa Koreano. Yan. Malay mo, mabinyagan din ito dito sa ano natin, Arnold Victories. Yan. So, ngayon, gagawin natin, i-try natin i-gamit ito sa manual. Manual ko siya, ano yun. Kanina, tsaka in-adjust ko yung ano niya, 7.5 na ito. Yan. Mga 7. Yung ano niya, yung mga 7. Yung ano niya, yung sensitivity niya.
Almost 80%. Ayan, dyan siya naglalaro. Ayan. So, gagawin natin, at try natin ulit siya. Ayan. Kung ano kalalabasan. So, yan. Hindi lang ha. Kasi wala akong cameraman, ako lang. Medyo, ayan. Manual ang gagawin ko ngayon, manual. Kanina kasi auto scan yun eh, yung ginawa ko doon. So, pagaganahin natin yung ano, kanina kasi binaba ko yung sensitivity niya, so wala siyang sounds. Yung tinaasan ko mga 70%. Try natin kung ano kalalabasan. Tsaka reading kayo na mababa kasi nga, ang ano niya, nasa 50% lang. Pero, sabihin natin, yung Maria kasi naka ano na yan, kumbaga, yung setup niyan, naka-auto na, kumbaga, matic na siya, matic na. Yan. Ito naman, kung anong procedure doon sa Maria, 3 cm ito sa baba o mga 1 feet siya nakahang. Huwag nyo igaganon kasi pwede mag-error yung ground balance natin. So, gagawin natin ngayon, i-power on mo na to, yung machine. Power on. Yan. Tapos ito, manual ano ko lang dito. Tapos ngayon, yan. Yan, gano'n siya. So, gagawin natin, i-connect natin. Yan na. Connect natin itong dalawa. Yes. No lang siya. No. Okay. Pag pumula yan, ibig sabihin, pwede ka na mag-scan. Ayan, pumula na. Pumula ito. So, try ko na i-connect. Yan. Dala ka. Pag gano'n, kung palit-palit na ano mo, sensor, ibig sabihin, nadidistract yan. Yan, nadidistract siya. Yan. Ano mo. Dali ah. Yan, dala ka. Ayusin ko lang itong, ano ko, camera. Kung mabingi iya, kaya ganyan maingay. So, ngayon, try ko. Yan. Try natin. Yan, ikukunik ko yung dalawa. Dala. Wala, lalabas siya dyan. Lalabas yung 3D niya. Kung lumabas, pwede tayo mag-scan.
Pinipindot ko lang kung ano, kung scan button natin. Yan, may lumabas na. Nakita ba dyan? May screen. Yan, may lumabas na. Yan. Yan, pag meron na lumabas, ibig sabihin, ayan o, yung kulay green na yan, siya yan. Yan. So, try natin ha. I-ano ko lang ako to. Zoom. Yan. Yan, nakikita nyo kulay ano, green dyan sa laptop. Yan na yun. So, yan. Kukunin ko na ha. Dito yung pag merong mga void, pwede ka mag-react yung sensor mo. Pag meron din mahagip na metal object, meron siya nahagip. Kaya ito, marami ano dito. Mga sabihin natin, mga yung ano niya, yung pinaka-train ng ano, pero mahina yan. Ang maliliit lang yan eh. So, try natin dito sa butas. Ano, nagre-react siya dito sa butas. May butas kasi dyan, oh. Ngayon, mag-scan ako. 1, 2, 3. Umiba yung kulay niya. Ano ba? Yan. Pag sa ano siya, sir, pag dito sa metal, nagkukulay ano siya, nagkukulay, yan. Para makita niyo buong ano. Yan, pag sa metal siya, nagkukulay red. Tingnan nyo ha. Yan. Yan. Saka yung tunog, umiiba. Yan, wala na ako doon sa metal. Yung tunog niya, umiiba. So, back to green. Yan. Sa metal. Saka yung sound, umiiba. Umiiba siya. Yan, wala na. Kasi wala ka doon sa target area. Pag doon sa target area, maingay siya. Oh. Walang tigil. Saka yung kulay umiiba. Balik. Wala. Balik. Wala. Balik. Wala. So, doon tayo sa may butas naman. Yan, butas. Yan, kulay niya. Yan. Sa butas, ang ano lang niya, normally, green lang siya. Pero ang reading niya, pababa, mababa siya. Yan, pag sa object naman, pataas. Ayan, mga 700. Oh, yan, full bar siya. 780, 750. Yan, kulay green.
Yan. Pero sa metal na kasi yan. Diba, man-made na, gawa na. Pag dito naman sa ano, sa hukay na may hukay sa ilalim, o sa negro, mababa siya, 400, 300. Oh, yan. Dito tayo. Green. Back to normal. Maingay. Balik mo. Green. Ay, red. Dito tayo sa ano. Ngayon, pag binaba ko itong ano nito, yung ano niya, yung sensitivity niya, babaan ko, ilagay ko sa 50, ayan o, 50, baba mo, mawala ang sounds, kumbaga, magiging ano siya, mababaw yung target ano niya. Pag tinaasan mo kasi malalim ang mahagip niyan. Yan. Ah, mas maganda to. Yan, mga sabi ko, nakalagay dito, yan. 6.6 din. Maganda. So, ang nilagay ko ngayon, 6.6 ang ano niya, pinaka-sensitivity niya. Mas maganda. Oh. Yan. Full bar din siya. May bar kasi yan eh. Na may makikita kang bar dito. Ayan oh. Yan. Yan. Makita mo yung bar niyan. At kung mayroon nahagip, eh, ilagay ko doon sa isang metal. Yan. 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 So, ganun po siya. Red. Pag sa precious metal. Sa mga tunnel, normally green lang siya. Pero, ang reading mababa masyado. Yan, maabot ng 300. Pero full bar din siya. Umiiba yung ano niya. Tawag dyan, yung radio ano niya. Radio signal. Bumababa. Yan, yan. Bumababa. Pagkakaiba ng void, pababa yung ano niya, reading. 300, 400. Pagdating sa metal object, magkukulay red, tapos mataas, 700 plus. So, yun po ang ano lang ano natin. Pero yung arrow mo rin ito, kung arrow mo sa sensor, kailangan nakalagay din siya sa south. Ang tawag po dyan, ground balance natin. So, ganun po. Ayan o, ganda. Yan. Ang sa void, pababa. 400 plus. Yan. Ang sa target area, yan, 700. Yan, 750, 780. So, ngayon, ang final ano ko nito, ilalagay nyo sa ano, Ilalagay nyo dito sa 6.5. So, i-try ko ulit i-scan kung ano lalabas dito. Yan. Manual. Scan ko tayo. Yan. Yan, umiiba yung tunog niya. Napansin nyo? Iba yung tunog niya. So, nag-react na. So, nakita nyo ba yung ano resulta? Yan. Yung ano natin, yan, void, ay yung pinaka may parang may butas na yan sa laptop mo, ayan, oh, 3D. Nag-react din siya. Yan, yung dark ano na yan. Yan, oh. So, yan, yung pinaka dot spot na yan, yan yung metal object natin. So, ngayon, ang gamit ko ngayon is parallel. So, parallel niya, ang parallel, sabi, tingnan mo ha, para may idea kayo. Yung parallel niya, ganyan. So, yan. Tingnan mo ha. Pag nasa void, tingnan mo, mag-react ko. Void, abasa niya, 400. Pag sa target area, yan. Tingnan mo yung kulay. Target area, red. So, ganun po. So, uulitin natin. Yan. So, ito ha. Ang settings ng PIP, nilagay ko 6.6. Yan, ganun. Yan. Tapos yung arrow nasa south. Tingnan mo ha, mag-react ko sa void. Pero ang void niya, kulay green lang, normal green, pero ang reading mababa. So, yan. Ilalabas ko siya sa butas. Kasi tangke ito dati, tangke yan. Ibig sabihin, may butas, may void. Kumbaga, yung void ito, matagal pa may sarado. Yan. Yung void na yan, sabi natin, 20 years na sarado yan. O 30 years. Tagal na yan. So, gagawin natin, ilalagay natin siya sa metal kung ano yung tsura. So, yung sounds umiba, yung kulay niya umiba rin. Yan. Balik. So, anong nangyayari, babalik natin siya doon ulit sa void. Yan. Yan. Tunog. Alis natin. Lalagay. Pwede naman po iangat, basta huwag nyo lang i-slant. Kailangan straight.
Yan. So, ang reading niya, 700 plus. Tsaka full bar na ano niya, radio signal. Full bar. Kulay, umiiba rin pag metal object. Umiiba. Yan. Yung kulay niya, oh. So, ganun po. So, hanggang dito na lang tayo kasi mag-overload na natin. Ang video natin, baka di magkasya. Sige, good luck po. I-off ko na. I-save ko na rin po. Yan. Save. Yan, okay na. So, ngayon, apply natin ito ng yan. Ay, ito yung resulta natin. Yan, isi-save ko muna. Yan, laki na butas niya. Yan, isi-save ko muna para makita nyo rin. Yan. Isi-save ko. Yan. So, gagawin ko, punta ka dito. Yan, yes. Okay. Yes. One more. Bali, dalawang save po yan. Save. So, nasave natin. Cancel mo lang yan. Yan. So, yan ang resulta. So, gagawin natin, ayusin natin ito bago natin siya i-filter. Yan. Ito naman, ito isa. So, ito na ang resulta. So, first area natin, itong kwadrado na nag-iisa. Ito, sabi natin, ito upuan, nahagip niya rin. Pero ang reading, ang titingnan natin kung ilan. Kasi binago ko yung settings, nilagay ko sa ano, sa 6.6. So, tingnan mo yung reading. Yung reading natin. Yan. Ilalapit ko pa. Tanggalin ko na dito. Yan. Kasi yan, sabi natin na heavy metal talaga yan. Kumbaga, yan. Pero mas maganda talaga yung nakabaon na gold o isang uri ng gold. Pag ang gold mo naka-open, pwede mababa po ano yan, reading. Yan. Ito naman, kaya sabi natin, sobrang laki na kasi nito. Sobrang laki na.
Ito, kung mga gold na singsing, hindi po yung obra. Kasi hinahanap natin, treasure ng mga Japanese. Yan, pag yung mga singsing ang gusto mo maano, gagamit ka niyan, pulse induction. Yung mga ganito lang, yan. Yan ang gagamit mo dyan. Open energy, ang open energy. Ito naman, para po sa mga treasure hunting talaga, nasa ilalim ang hinahanap natin. Kaya, ang ano niya, gusto niya, yung may magnetic field, yung tawag, o aura, sa Latin aura. Sa engineering term, magnetic field ang tawag nila doon. Sa ibang engineer naman, US, ano, ED tawag. So, ngayon, gagawin natin, ito na ang reading niya. So, dalawa po reading niya. Ito, top view. Ito naman, kung isa, sabihin natin, kuan, tawag dito, ilalagay mo sa concrete. Ayan. Tapos, ilagay natin sa feet. Kasi nakalagay ito sa meter. Done. So, yan, just i-click mo yan. Yan. So, pinaka-center ano niya, nasa 3 feet. 3 feet ang ano nito, ang estimate depth niya. Estimate lang po yan, yan 100% pero nalalapit naman. So, yun po ang ano natin. Yan. Yan, ito siya. Nilagay ko sa concrete kasi nasa concrete tayo. Yan. Ayan o, para may idea kayo. Yan. So, yan. Yan po yung ano natin. Ang lalim naman ng ano, ng hukay. Ito. Poso Negro. Yan. Sabi ko, ano pa lang, 1, 2 feet pa lang, kita mo na dyan yung ano, butas. Yan. So, hanggang doon lang po tayo. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.